May bagong labas ang McDo, pare, yung kanilang golden curry. Tinikman ko kahapon. Try natin kung kaya natin gumawa sa bahay. Meron tayo ditong manok. Kaya natin sa food processor. Pero kung meron kayong mabibiling giniling na manok, edi maganda. Sa amin kasi walang nabibiling giniling na manok. Eh. Kaya natin ng asin para lumagkit. Op, para lang sure na maganda yung texture, lagay tayo ng cornstarch. Okay, balik lang natin, Dayan. Wala kayo ng tray. Ako nilagyan ko ng parchment para hindi manikit. Kunyari, nabibiting kayo dun sa size dun sa McDo.
Oo.
Lakihan nyo.
Parang kasing laki ng lagayan dun ah.
Ah. Ngayon, freezer nyo lang saglit, tapos gawin natin yung sauce. So, nagtunaw lang ako ng butter. Eto, ano ko lang talaga to ah. Hula-hula ko lang to ah. Sa panlasa ko lang. Kaya tayo ng sibuyas, bawang. Curry ng McDo, pagtingin ko matamis. Tapos, nung nag-research ako ng konti sa mga Japanese curry, karamihan pala sa kanila naglalagay ng mansanas.
Ay!
Yan. Lagay tayo ng harina. Tuloy lang natin ng konti. Tubig. And medyo dadamihan ko na yung tubig muna kasi kailangan ko siyang gilingin. Para madurog yung mansanas, sibuyas, ganon. Tapos para hindi kayo mahirapan maghanap, Filipino curry powder na lang. Japanese soy sauce. Tapos kailangan natin ng konting anghang kasi may konting anghang yun eh. Togarashi ang gagamitin natin. Okay na yan, pare. Dito tayo sa manok natin. Gawa muna tayo ng uh, coating niya. Meow. So tubig, lagyan natin ng Knorr chicken powder. Lagyan natin ng A P F. Potato starch. Pag tinignan mo kasi yung coating nila, pag tinignan mo yung kasi yung coating nila, hindi siya... Kalimutan ko na, wag na lang. Kunin natin to. Dahan-dahan lang kasi giling yan. Tapos bagsak natin din ay. Oh, ganyan yan. Tapos nakabuho sa taas nung karne yun eh, di ba? Oh, oh, oh. Yun. Kuha tayo din ay. Yan ang the perfect bite, pare. Sarap.
Mmm! Medyo malapit.
Pwede na, di ba? Pre, nakita niyo yun? Ang dali lang, di ba? Try nyo to. Kapag bumili kayo nito, isabay nyo na to, pare. Ninong Ry merch, pare, available na yan. Search nyo lang, check out nyo na.